Sinasabi sa atin ng Biblia na kailangan nating dumalo sa simbahan upang sambahin natin ang Diyos kasama ng ibang mga mananampalataya at maturuan ang kanyang salita para sa ating espiritual na paglago. Sa Hebrew chapter 10 verse 25, huwag ninyong ihinto ang pagpupulong ng sama-sama, gaya ng nakaugalian ng ilan, ngunit palakasin ninyo ang loob sa isa't isa at lalo na habang nakikita ninyong papalapit na ang araw. Ang pagdalo sa simbahan ay makakatulong para sa iyong paglago bilang isang mananampalataya kay Kristo. Ngunit hindi lahat ng simbahan ay magdadala sa iyo tungo sa kaligtasan at maaari mo rin itong ikapahamak. Anong simbahan ang dapat mong puntahan? Ano-ano ang mga dapat hanapin sa isang simbahan? Ang salitang simbahan ay nagmula sa Griyegong salita na eklesia na nangangahulugang isang pagtitipon. Ngayon, ang simbahang Kristiyano ay lubos na nagbago at napakarami ng mapagpipiliang mga simbahan. Maaaring isa ka sa taong nag-iisip kung saan nga bang simbahan ka dapat dumalo. Ang simbahan ay tumutulong sa atin para ipalaganap ang pagmamahal at ang ebanghelyo sa buong mundo at maghatid ng liwanag sa mundong nasa kadiliman. Ito rin ay paraan para mapalago ang isang mananampalataya at mas makilala pa ang Panginoong Hesukristo para manampalataya ka sa Kanya. Gayunpaman, mga kapatid, ang pagdalo mo din sa simbahan ay maaaring maging dahilan para ikaw ay mapahamak. At kapag ikaw ay hindi dumalo sa simbahan, unti-unting manlalamig ang iyong espiritual na buhay at dahil doon mapapalayo ka sa Panginoon. Mangyayari din iyon kapag ang dinadaluhan mo ng iglesia ay hindi tama at wala sa kalooban ng Panginoon. Halimbawa, si Satanas ay may simbahan at kung papasok ka sa simbahang iyon, ikaw ay tiyak na mapapahamak. Marami rin ang mga kultong simbahan kung saan ay maaari kang maligaw. Ibig sabihin, taliwas ito sa turo ng ating Panginoong Hesukristo at kapag pinaniwalaan at sinunod mo ang turo nila, ito ay magdadala sa iyo sa impyerno. Kaya't mahalaga na alamin kung saan tayo magsisimba at dapat nating alamin ang itinuturo doon. Narito ang ilang mga bagay na dapat mong hanapin sa pagpili ng simbahan. Number 1. Isang simbahan na bumabase sa mga turo sa Biblia. Ang Biblia ay may hininga ng Diyos o kinasihan ng Diyos at sa makatuwid, hindi nagkakamali at may otoridad at sapat para sa lahat ng bagay na kailangan para sa buhay at kabanalan. Ang pagturing na ang Biblia ay sapat bilang banal na kasulatan ay dapat na lubos na nakikita sa buhay ng simbahan. Dito tayo dapat magsimula sa pagpili ng simbahan. Dapat itinuturo ng simbahan ay galing sa Panginoong Hesukristo o nakabase lamang sa Biblia. Dapat nakasentro sa Panginoong Hesukristo ang kanilang turo at hindi sa tao o kaya sa kanilang pinuno. Napakahalaga na dapat walang anumang dinagdag, binago o inalis sa pagtuturo. Sa isang simbahan, kailangan nating makatiyak kung ang tamang doktrina ba ng Panginoon ay itinuturo. Kapag napapansin mo na meron dinagdag o binabawas sa turo ng simbahan, ito ay napakadelikado at pwede ka nitong ipahamak.
Maaaring ang simbahang ito ay isang kulto na nagnanais na iligaw ang marami at nagtuturo ng huwad na ebanghelyo. Sinasabi ng Biblia sa mga taga-Galatia chapter 1 verse 6 to 8, "Nagtataka ako kung bakit kay dali ninyong tumalikod sa Diyos na tumawag sa inyo sa pamamagitan ng kagandahang loob ni Kristo at kayo'y bumaling agad sa ibang magandang balita. Ang totoo'y wala namang ibang magandang balita, kaya nga lamang may mga nanggugulo sa inyo at nagsisikap na baguhin ang magandang balita ni Kristo." Sa pagdalo mo sa simbahan, hindi ka lang dapat nakikinig, dapat ay masuri mo ang mga itinuturo doon. Kaya't mahalaga na dapat nagbabasa tayo ng Biblia dahil kapag wala tayong alam dito, hindi natin malalaman ang mali at tama. Maaari tayong maligaw sa kung ano ang totoong ebanghelyo. Dahil doon, mas mapapalayo ka sa ating Panginoong Kristo at ang pinakamatindi ay maaari mo itong ikapahamak dahil sa mga maling turo na iyong napapakinggan. Ang pagpili ng simbahan ay dapat hinihimok kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga mahahalagang sangkap na kailangang naroroon sa isang simbahan. Number 2, isang simbahan na nagpapakita ng pag-ibig na tulad ni Kristo. Pangalawa, dapat punong-puno ng pagmamahalan sa simbahan. Sa Juan chapter 13 verse 34 to 35, isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo, na kayo'y mangag-ibigan sa isa't isa. Kung paanong iniibig ko kayo, na kayo'y mangag-ibigan din sa isa't isa. Sa pamamagitan nito, malalaman ng lahat ng tao na kayo'y aking mga alagad, kung kayo ay may pag-ibig sa isa't isa. Hindi ito magiging mahirap na makilala sa uri ng simbahan na dapat mong piliin. Normal lamang talaga sa isang iglesia na magkaroon ng hindi pagkakaintindihan o kaya naman ay magkaroon ng problema dahil wala talagang perpektong simbahan sa mundo. Ngunit sa kabila ng hindi pagkakaunawaan ay mas nangingibabaw pa rin ang pagmamahalan at pagpapatawaran. Dapat ang mga miyembro ay inaalagaan at pinapahalagahan. Ang mga individual ay pare-pareho at tapat na nagbabahagi ng kanilang buhay ng sama-sama. Dito ay mas nabubuo ang pagmamahalan ng mga mananampalataya at merong malapit na koneksyon sa Panginoon. Sabi nga sa mga Gawa chapter 2 verse 46 to 47, araw-araw sila nagkakatipon sa templo at nagpipira-piraso ng tinapay sa kanilang mga tahanan ng masaya at may malinis na kalooban. Nagpupuri sila sa Diyos at kinalulugdan sila ng lahat ng tao at bawat araw ay dinaragdag sa kanila ng Panginoon ang mga iniligtas. Dapat ganyan ang makita sa atin sa iglesyang hinahanap. Gusto ng ating Panginoong Hesukristo na tayo ay magmahalan, kaya dapat nating ipakita ang pagmamahalan sa isa't isa. Ang pag-ibig ni Kristo ay napakadakila. Ang pag-ibig na ito ay tumutukoy sa pag-ibig na meron si Kristo para sa sangkatauhan. Ang kanyang pag-ibig ay mailalarawan sa kanyang pagmamalasakit para sa ating pinakamabuting kapakanan. Kahit pa ang kapalit noon ay ang kanyang sariling buhay, sa kabila na hindi tayo karapat-dapat sa kanyang dakilang pag-ibig. May mga simbahan na pinipili ang tao at kung sa tingin nila ay hindi karapat-dapat, hindi nila ito tinatanggap. Sa isang simbahan, dapat walang diskriminasyon at walang pinipili sa kung sino man ang nais pumasok at dumalo sa simbahan. Kailangan silang papasukin at tanggapin sapagkat ito ay maaaring maging daan para mabago ang kanilang mga pamumuhay.
Ang pag-ibig ni Kristo ay higit pa. Tandaan na tinatanggap ng Panginoong Hesukristo ang lahat kahit tayo ay makasalanan. Ang pag-ibig ni Kristo ay ipinagkakaloob sa mga taong hindi karapat-dapat. Kusang loob na tinanggap niya ang kaparusahan ng mga taong nagpahirap, namuhi, lumaban at hindi naglaan ng kahit kaunting pagtingin sa Kanya. Mga taong hindi karapat-dapat sa Kanyang pag-ibig. Number 3, Ebanghelismo at paggawa ng mga disipulo. Sa isang simbahan, dapat ay naipapakita at naipapamahagi ang mabuting balita ni Kristo, hindi lamang sa loob ng simbahan kundi sa labas. Dapat hindi nawawala ang evangelism at discipleship. Ang mga miyembro sa simbahan ay hinihikayat na maglingkod sa Diyos at gamitin ang kanilang spiritual gift sa pamamagitan ng pagpapakalat ng mabuting balita sa mga tao. Ang simbahan ng Diyos ay ang katawan ni Kristo at ang bawat miyembro ay binibigyan ng regalo at kapangyarihan ng Diyos upang maglingkod para sa kabutihan. Ang pagiging disipulo ay nagtuturo, namumuno at nagpapakita sa iba kung ano ang ibig sabihin ng mag-isip, kumilos at magsalita bilang isang tagasunod ni Kristo. Nakakalungkot dahil may mga simbahan na puno ng mga taong nakikilala si Jesus bilang tagapagligtas, ngunit hindi kailanman itinuturo kung ano ang ibig sabihin ng aktwal na pagsunod sa Kanya. Hindi lang matatapos doon sa pamamahagi ng mabuting balita sa loob ng simbahan at dapat makikita na sila ay humahayo at ipinapakalat ang mabubuting balita sa labas upang marami pa ang maligtas. Bukod sa pamamahagi ng mabuting balita, dapat makikita rin sa simbahan ang pagtulong sa komunidad o kaya naman ay sa mga taong nangangailangan. Katulad ng Panginoong Hesukristo, meron siyang puso sa mga taong nangangailangan. Dapat meron din ginagawa ang isang simbahan para makatulong sa iba, hindi lang espiritually kundi sa pangangailangan din ng mga taong nasa paligid nila. Sa 1 Pedro chapter 4 verse 10, binigyan ng Diyos ang bawat isa sa atin ng kaloob. Gamitin natin ito para sa ikabubuti ng lahat bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos. Number 4, isang simbahan kung saan ang kasalanan ay hinaharap ayon sa Biblia. Mahalaga ding makita sa isang simbahan na itinuturo ang tungkol sa kasalanan at impyerno at dahil sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo tayo ay naligtas. Mahalaga ring makita doon na itinuturo ang kaligtasan kung saan ito'y matatagpuan lamang kapag nanampalataya tayo ng buong puso sa ating Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan noon ay magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Sa Matthew chapter 18 verse 15, kung magkasala ang iyong kapatid, humayo ka at ipakita mo sa kanya ang kanyang kasalanan ng palihim. Kung pakikinggan ka niya, napagtagumpayan mo ang iyong kapatid. Dapat ang simbahan ay nagtuturo para harapin ang kasalanan at akayin ang tao sa pagsisisi. Ang simbahan ay dapat nagtuturo sa pagiging makasalanan ng tao, sa kawalan ng kakayahan ng tao, sa kasamaan ng tao, at kakilakilabot na kapalaran ng tao sa impyerno para sa mga hindi tumatanggap sa Panginoon. Maaaring may mga simbahan o lider ng simbahan na iniiwasang magturo ng tungkol sa mga kasalanan. Maaari dahil natatakot silang masaktan ng mga tao. Ngunit dahil ang Kristo ang ating pinaglilingkuran ay walang takot na harapin ang mga makasalanan, tayo bilang kanyang mga tagasunod ay dapat ding maging matapang. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating ginagawa, ano man ang kailangan nating sabihin, Kung ito ang dapat nating gawin, gawin natin ito ng buong tapang. Ipahayag natin ang salitang dapat nating sabihin at ang salitang hindi natin dapat bigkasin. Kontrolin natin ang ating sarili. Sa 1 Timoteo chapter 5 verse 20, pagsabihan mo sa harap ng lahat ang sino mang ayaw tumigil sa paggawa ng masama para matakot ang iba. Number 5, isang simbahan at nagpaparangal at buong pusong lumuluwalhati sa Panginoon. Kapag naghahanap tayo ng isang simbahan, mahalagang isaalang-alang na walang ibang napaparangalan kundi ang ating Panginoong Hesukristo lamang at siya palagi ang itinataas. Ito ay isang simbahan na nagsisikap na ipangaral at isagawa ang kadakilaan ng Panginoon, ang kaluwalhatian, ang pag-ibig, ang biyaya, ang kabanalan, ang awa at ang soberanya ng Diyos. Ang simbahan ay tungkol sa karangalan ng Diyos, hindi sa mga programa at kagustuhan ng tao at sa denominasyon. Mga kapatid, mahalaga rin na tandaan na hindi ka ililigtas ng mga denominasyon ng simbahan. Ang denominasyon ay isang pangkat sa relihiyon na may sariling paniniwala at kagawian o sa pamamagitan lamang ng pera. Marami ang nagtitiwala sa kanilang pagiging miyembro, sa mga ritual sa relihiyon, sa mga tradisyon o mabubuting gawa para madala sila sa langit. Ngunit ang totoo, tanging ang isang personal na relasyon lamang sa Panginoong Hesukristo ang makapagliligtas sa iyo mula sa walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos. Sa mga Gawa chapter 4 verse 12, sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Mga kapatid, wala kang makikitang perpektong simbahan sa mundong ito. Kahit saan kang pumuntang simbahan, makikita mo na meron pa rin mga problema dahil si Satanas lamang ang gumagawa ng paraan para mangwasak sa iglesia o simbahan. Palaging may mga kalakasan at kahinaan sa bawat lugar ng pagsamba at iyon ang katotohanan. Saan ka man itinanim ng Diyos, mamulaklak at lumago at maging isang pagpapala para sa mga tao sa iglesyang iyon. Sa pagtatapos ng araw, ang Diyos ay hindi naghahanap ng isang malaking gusali, isang mahusay na koro o isang kahanga-hangang banda. Siya ay naghahanap ng pusong dalisay ng isang disipulo. Maaaring wala tayong perpektong simbahan, ngunit sumasamba tayo sa isang perpektong Diyos. Ang ating malaking pag-asa na balang araw ay darating tayo sa buhay na iyon, sa isang perpektong simbahan sa piling ng ating Ama sa langit. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy po nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.